Hello po. Ayan. Good morning. Diyan sa Pinas. Gusto ko pala sabihin sa inyo na yung nanalo ko na follower ay napadala ko na or nasa LBC na po yung box na ipapadala ko sa mama na nandun yung kay Dahlia na napanalunan. Ayan. Gusto ko lang i-share na nasa kanila na. Kaya, nasa LBC na po yun kung kailan darating sa Pilipinas yun. Siguro hindi pa ngayon aalis dito yun sa Amerika kasi nag-holiday. Nag-holiday tapos busy pa ang mga tao. Ngayon, i-update ko na lang si Dahlia dun sa box niya pag naalis na dito sa yan, update ko kayo. Tapos, gusto ko po lang sabihin sa inyo na ang box po ay 3 months. 3 months po yung bago dumating sa mama ko pag nagpapadala ako. Pag may holiday, palalo nagtatagal. Pero, ngayon, walang holiday naman. Kaya medyo mabilis siguro, 3 months. Okay, ayan. Kaya, I'm happy for Dahlia. Ayan. Please, follow me para po mapagbigay pa ako na free box, free balikbayan box. Ayan. Thank you for watching sa lahat po ng mga nagsusupport sa akin. Maraming salamat. Ayan. At sa nag-subscribe sa aking YouTube channel, please follow me. Follow na rin po yung aking page na Ria in Florida, USA. Okay? Thank you. Bye-bye. God bless you all. Mwah.